Hi guys, shout out. Ayan. Buhay abroad. Ayan. Kasi mag-isa lang ako kaya dito ako nag dala ng pagkain sa room ko. Kain tayo, dinner. <clears throat> Diba? Dinner tayo guys. Dinner tayo. Ayan, buhay. Diba? Kain tayo. Ayun, dinner ko. Kubos. Mayroon akong makarona at saka adobong chicken. Ayan. Walang kanin kasi diet tayo. At saka green tea. Ayan. Dami kong pagkain dito guys ha. Hindi lang adobo, manok na mayroong itlog na nilaga. Yung sauce nila. Nakuha niya yung kubos ko kasi ano. Guys, nilagang itlog. Mm.
Ganito ang buhay dito guys. Ayan. Kain ka mag-isa, alone sa sarili mo. Ayan. Pag wala kang kausap, mukha ka lang baliw. Ako pag wala. <clears throat> Pag naboring ako, nagkakalkal ako ng mga gamit ko, nag-ayos-ayos, nagtupi ng mga damit, yan. Linis ng kwarto, ayan. Tapos na ako maglinis, di ba? Ang bilis-bilis ko nga maghapon, parang ayaw ko nang kumain ng kanin kasi minamadali kong <clears throat> matapos yung trabaho ko. Dahil akala ko mag-uwi ngayon yung amo ko ba. Gusto ko pagdating nila malinis yung bahay, bango yung bahay, walang kalat, ayan. Tapos lahat ng trabaho. Ayan. Tapos, nagtanong ako, sabi ko kung nagkain dito sila ng hapunan. Sabi niya, hindi daw sila nag-uwi, bukas pa daw. Kaya yun. Sabi ko, ay bukas pa pala. Kaya ewan pwedeng matulog-tulog ka kasi ikaw pa rin ang magtatrabaho. Kaya gawin na. Hanggat kaya, gawin na lahat para makapahinga. Ay, nilinis ko na lahat kanina. Nilinis ko na lahat. Kasi siyempre, akala ko uwi sila ngayon. Hindi pala, bukas pa. Kaya pwede tayong magising ng late kasi wala na tayong minamadaling trabaho. Ayan. Nakapag linis na din ako sa likod, sa garden, sa loob ng bahay, tapos na rin. Diba? Ganyan ang buhay abroad. Diskarte. Paano mo mapabilis yung trabaho mo? Kailangan nakasunod-sunod. So, plantsahin ko, tapos na din. Kaya, pwede na tayong mag-relax ng ating katawan. Dahil pag dumating sila, sasabak na naman tayo sa araw-araw Walang pahinga. Inantok tuloy na ako. Green tea ito, green tea. Pagkain na marami ditong pagkain sa room ko guys, ha? Mayroon pang Skyflakes, chips, may biscuit, yan, may Indomie dyan, ala. Bumibili ako kasi minsan, pag hindi mo naman type yung mga niluluto mong pagkain, gusto mo, mag-Indomie ka na lang, kaya yun. Ganito ako no, pagkatapos kong kumain, naantok, naantok na ako. Gusto ko nang matulog. So, ayun, ganun lang. Ito pala, ah, inom tayo ng tea. Nag-akyat ako ng thermos, nilagyan ko ng tea. Para mainitan yung ating sikmura. Ito, green tea. Todong diet. Wala na nga akong bilbil guys. Ah, mayroon pa pala konti. Sa kakaakyat baba dito sa pangatlong palapag. Feeling sleepy. Nag-adobo ako ng chicken. Nilagyan ko siya ng chili at saka masarap ito kasi lutong ano ba, lutong pinatuyo lang talaga. Hindi yung lutong may tuyo kasi ako. Nabili kaya nag-adobo ako. Ayan o, Datu Puti. Ayan. Malaki.
Ay, nakakaantok na guys. Sakit ng mga binti ko. Pagod. So, thank you for watching. Shout out sa lahat ng viewers.